Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news!
Ito ang Newslight.
Newslight. Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Martes.
Three-day transport strike ng Manibela ngayong buwan umarangkada na. Sitwasyon ng trapiko at mga komyuter, alamin.
I C C warrant of, warrant of arrest laban kay Senador Dela Rosa inilabas na umano ayon kay Harry Roque.
Suporta sa bagong impeachment complaint kinakalap mula sa mga mambabatas kapalit ng pondo mula sa twenty twenty-six National Budget ayon kay V P Duterte.
Gambling promotions bawal na sa Pasig City.
At para naman sa mga buntis dyan, sana all, nasa one hundred fifty na buntis at bagong panganak may pamaskong handog mula sa Hope Alive Healthcare ngayong Kapaskuhan.
Newslight.
Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon nga po ay Lunes. Joke lang, Tuesday po ngayon ha.
Tuesday.
Para po sa mga ngayon lang pumasok kagaya ko dahil holiday po kahapon.
Lunes.
And ako, Martes po ngayon, December nine, twenty twenty-five, at kami po ang inyong mga kaakibat na maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan na mga dapat ninyong malaman.
Oo.
Annie-Bico Cristobal.
Annie-Bico Cristobal.
Annie-Bico Cristobal.
Partner, sa one fifty, meron na tayong ilang piraso na isang daan dito. Mga magnininong-ninang tayo dun sa ano.
Saan? Doon sa mga inaanak natin, sa mga kabago panganak.
Mag, sa one fifty, <laughs> buntis eh. <laughs> Ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang Newslight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Mga kaakibat, inaasahang malalakas na pag-ulan ang tatama sa ilang bahagi ng bansa dulot ng shear line. Tinatayang aabot sa fifty hanggang one hundred millimeter ang pag-ulan ngayong araw at bukas po yan araw ng Miyerkules sa mga lalawigan ng Cagayan, Isabela at Aurora at posibleng mas mataas pa sa mga bulubundukin at matataas na lugar. Pinapayuhan po mga lokal na Disaster Risk Reduction Management Offices na magsagawa ng kinakailangang paghahanda para masiguro ang kaligtasan ng bawat isa. Nagpaalala rin po ang PAGASA na maaari sila maglabas ng mga heavy rainfall warning at thunderstorm advisory depende sa sitwasyon sa kanilang rehiyon.
Balitang Pangkalusugan.
Nagpatupad ang Pilipinas ng pansamantalang pagbabawal sa pag-aangkat ng live pigs, karneng baboy, balat ng baboy at iba pang pork-based products mula Taiwan matapos makumpirma ang African Swine Fever o A S F outbreak doon. Ayon kay Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, kinakailangan ng hakbang upang maprotektahan ang multi-billion peso hog industry ng Pilipinas laban sa highly contagious na sakit. Inatasan din niya ang agarang suspensyon ng lahat ng importasyon mula Taiwan, kabilang ang semen para sa artificial insemination na mananatiling epektibo hanggang sa opisyal na maalis ang utos. Pinaiigting din ng mga opisyal ng agrikultura ang biosecurity measures upang maiwasan ang pagpasok ng bagong A S F strains at mapanatiling matatag ang lokal na supply ng karneng baboy.
Abiso. Trapiko.
Extended ang operasyon ng M R T three at L R T two ngayon pong paparating na holiday season. Mapapaaga ng kaunti ang operasyon ng unang trip ng M R T three sa bisperas ng Pasko at bagong taon na December twenty-four at thirty-one na four thirty A M at huling trip po nito na seven forty-five P M at five oh five A M naman unang trip ng Taft Avenue Station ng five oh five A M hanggang sa huling trip nito na eight twenty-three P M. Babawi naman ito sa araw ng Kapaskuhan at bagong taon na December twenty-five at January one na may unang trip sa North Avenue na six thirty A M at last trip nito na ten thirty P M habang sa Taft Avenue Station na six thirty A M hanggang eleven oh nine P M. Sa operasyon, sa operasyon naman po ng L R T two, hindi magbabago ang simula ng operasyon. Ngunit sa December nine at twenty-five, ang huling tren ng Antipolo Station ay hanggang ten P M at sa Recto Station naman ay hanggang ten thirty P M. Sa bisperas naman po ng Pasko ay mapapaaga ang huling tren ng Antipolo Station na eight P M at Recto Station na eight thirty P M. Habang sa bisperas naman ng bagong taon na Antipolo Station ay, uh, seven P M at Recto Station na seven thirty P M.
Newslight.
Dako po tayo sa mga balita sa labas ng himpilan, mga kaakibat. Umarangkada na ang three-day nationwide transport strike ng grupong Manibela ngayong buwan ng Disyembre. Kamusta naman kaya ang lagay ng trapiko at mga commuter? Alamin sa report ni Austin Gonzaga. Austin!
Ani at Ace, nandito ako ngayon sa Quirino Highway, bandang Novaliches, Quezon City, kung saan umarangkada ang one hundred twenty-eight na jeepney drivers na hindi pumasada dito sa bandang Novaliches ng Manibela Nova Bloom Chapter. Ito ay kanilang pakikiisa sa isinagawang uh, three-day nationwide transport strike ng Manibela, kung saan ito ay dahilan ng korupsyon sa Land Transportation Office o L T O, kung saan hinihingian sila ng payola o suhol upang hindi ma-impound ang kanilang mga unit na ginagamit pampasada. Ginagawan daw ito ng mga hindi kapani-paniwalang mga violation tulad ng depektong ilaw, hindi paggamit ng seatbelt o mausok na tambutso o kalbo na gulong. Nagsabi na rin ang Philippine National Police na magde-deploy ng mga sasakyan upang magbigay ng libreng sakay sa mga maapektuhang mga mananakay sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ngayon naman mga kaakibat, bagamat rush hour, asahan na mabigat na biyahe sa iba't ibang bahagi ng Quezon City at ayon sa Manibela ay nationwide transport strike ito, kaya asahan talaga mabigat na trapiko hindi lang sa Quezon City kundi pati sa ibang parte ng National Capital Region, pati na rin sa Luzon, Visayas at Mindanao. Samantala, nagdeklara din ang grupong Piston ng kilos protesta mamaya, bagamat wala silang isinagawang transport strike sa kanilang hanay, kalalampagin nila ang Land Transportation Office sa East Avenue. Kasunod ito ng kanilang gagawing vigil at ang kanilang protesta ay magpapatuloy bukas mula L T O hanggang Liwasang Bonifacio. Panawagan ng grupo, pakawalan ng mga unit na na-impound noong nakaraang November thirty, matapos din gawan umano ng gawa-gawang mga violation upang hindi makalahok sa Trillion Peso March. Ngayon naman, Ani, sa kondisyon dito sa Quirino Highway sa bandang Novaliches, maluwag naman ang kalsada. Ngunit uh, nakaramdam na medyo may kabigatan sa bandang R P, sa bandang S M Novaliches, pati rin dito sa bandang Novaliches Bayan. Kaya asahan ng mga uh, mananakay natin na mababawasan ang mga papunta ng Novaliches pa Blumentritt. Kaya maging maaga at asahan talaga ang mga walang, mawawalan o kaunti ng mga sasakyan.
Nako, Austin, eh, sa Novaliches pa naman, dyan talaga yung traffic, eh, malalang malala dahil taga dyan tayo, partner, eh. Yan yung mga lugar na ayaw mo nang puntahan dahil tatlong <laughs> oras papunta, tatlong oras pabalik.
Kaya nga, grabe. Oo.
Nako, ingat ka dyan, Austin. Maraming salamat sa detalye ng balita.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Hindi actually, partner, pwede ka mag-in dyan eh. Nag-i-in ka ba dyan sa Fairview?
Uy, hindi. Paano in?
Mayroon kasi para six hours eh. Kulang two hours ka na lang. <laughs> Duty ka na eh.
Alam mo, partner, noong ako pa ay dalaga, ha, talagang iniiyakan ko ang Novaliches.
<laughs> Paka-traffic. Uwian.
Totoo, uwian yan. Tapos ang trabaho mo sa Ortigas, nako, o kaya sa Makati.
<laughs> Layo. Nako po. Ay, pag Makati, mas...
Nako, talaga mananalangin ka na lang na sana hindi ka migraine o kaya hindi umatake yung scoliosis mo.
<laughs> Oo, parang gusto na lang matunaw, ano.
Correct.
Samantala, may babala po si dating Duterte spokesperson Harry Roque kay Senador Ronald Bato de la Rosa ngayong inilabas na anya ng International Criminal Court ang warrant of arrest laban sa dating police chief ng Duterte administration. Sa social media post, pinayuhan po ni Roque si De La Rosa na magpaposas na lamang sa loob ng Korte Suprema sa halip na anya ay magpakidnap. Matatandaang iginigiit ng kampo ng mga Duterte na dinukot umano si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng arestuhin ng I C C noong Marso. Ilang linggo nang hindi nagpapakita si De La Rosa sa publiko at sa Senado matapos i-anunsyo ng Ombudsman na naglabas na umano ng arrest warrant ng I C C kaugnay ng mga libo-libong namatay sa drug war ng pamahalaang Duterte.
Newslight.
Humirit si Vice President Sara Duterte na may nangyayari na naman umanong negosasyon para maghain ng panibagong impeachment complaint laban sa kanya. Kapalit umano ng suporta ng mga mambabatas sa bagong reklamo ay pondo mula sa twenty twenty-six national budget. May report si Ace Cruz.
Iginiit ni Vice President Sara Duterte na hindi na nakakagulat ang plano umanong bagong impeachment complaint laban sa kanya. Tingin ng bise, may kinalaman ito sa napipintong pagpasa sa twenty twenty-six national budget. Setyembre nang sabihin ng Senate President noon na si Francis Escudero na ginamit ang pangakong pondo sa mga mambabatas kapalit ng suporta sa nakalipas na impeachment complaint laban kay Duterte at nanggaling umanong pondo sa budget allocation si dating House Speaker Martin Romualdez. Itinanggi ito ni Romualdez. Hirit ni Duterte, ginagamit na naman umanong racket sa kasalukuyang budget process ang impeachment, bagay na sinalag ng ilang kongresista.
Mere allegations, pure speculation, hindi ever napag-usapan yun during the budget process. Hindi naman yun part ng uh, any deliberation of any uh, office or program of a government.
So uh, anong ano pa ang ibig niyang sabihin na naging ano na naman ito, bargaining chip na, na naman ito, kasi tapos na nga yung budget process sa House. Ang what what remains is the BICAM.
Ayon kina Representatives Antonio Tinio at Leila de Lima, ni hindi na pag-uusapan sa Kamara ang anumang refiling para sa impeachment. Pero tila ngayon pa lang ay nais na itong wasakin ng bise para takasan ang accountability.
At this point, ano pa lang yan, drawing pa lang yan, kumbaga. And yet, nagsasalita siya as though kasado na ito, no? At meron ng mga kung ano-anong akusasyon.
Para inuunahan na naman niya Pero uh, ang, ang malinaw dito ay meron din siya serious issues of accountability. Yun po ang lagi kong sinasabi na hindi pa siya lusot.
Una nang sinabi ni Bayan Chairperson Teddy Casiño na naghahanda ng civil society groups na maghain ng panibagong impeachment complaint laban sa Vice Presidente kapag nag-expire ang one-year ban. Ani Casiño, kabilang pa rin sa grounds ay betrayal of public trust kaugnay sa umano'y maanumalyang paggastos ni Duterte sa confidential funds. Noong Hulyo, hinarang ng Korte Suprema ang impeachment trial ni Duterte dahil sa ipinagbabawal na multiple impeachment proceedings laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon. Pero sinabi rin ng mataas na hukuman, maaaring maghain ng panibagong reklamo pagsapit ng February six, twenty twenty-six. Ace Cruz, Newslight.
Newslight.
Planong sa Planong sampahan na, napiyok eh, no? Pumiyok. Okay, plano pong sampahan ng kasong korupsyon at pandarambong ng Office of the Ombudsman si dating Senador Bong Revilla Junior alinsunod sa reklamong inirekomenda ng Independent Infrastructure Commission laban sa kanya at sampung iba pa. Ani Ombudsman Jesus Crispin Remulla, may sapat umanong ebidensya na nagpapatunay ang kaugnayan ni Revilla sa isyu ng flood control ni na dating Usec Roberto Bernardo at ex-D P W H District Engineer Henry Alcantara. Nauna na pong ikinanta ni Bernardo ang ipinadalang one hundred twenty-five million pesos at hiwalay pang five million pesos sa bahay ni Revilla Disyembre noong twenty twenty-four. Bukod pa dito, inutusan umano niya ang tauhan na magpadala ng fifty, two hundred fifty million pesos bago simula ng uh, ang eleksyon ngayong taon. Itinanggi po ni Revilla ang kinalaman niya sa kontrobersya, ngunit harapin umano niya ito at hindi tatakbuhan. Kaugnay naman niyan, posible umanong makasuhan sa susunod na linggo sina Senador Chiz Escudero, Mark Villar at dating Senador Nancy Binay at Grace Poe na tumanggap umano ng kickback mula sa D P W H. Ang mga kasong bunsod pa rin ng recommendation mula sa I C I, ani Remulla, hindi ito minamadali ng kanyang opisina. Itinanggi na ng nabanggit na senador ang koneksyon nila sa anomalya.
Newslight.
Hinatulang guilty ng Sandiganbayan sa anim na kaso ng malversation at anim na kaso ng graft ang negosyante at tinaguriang utak sa pork barrel scam na si Janet Lim Napoles. Ito ay kaugnay ng maling paggamit ng Priority Development Assistance Fund o P D A F ni dating Benguet Representative Samuel Dangwa mula twenty oh seven hanggang twenty ten. Sa desisyong inihain noong December five, hinatulan si Napoles ng Anti-Graft Court ng reclusion perpetua o dalawampu hanggang apatnapung taong pagkakakulong dahil sa dalawang kaso ng malversation. Nahaharap rin sa labimpitong taong pagkakakulong si Napoles dahil sa apat pang kaso ng malversation at anim na hanggang o hanggang sampung taong pagkakakulong para sa mga kasong graft. Natagpuan ng korte na inilipat nila Napoles at ng iba pang sangkot ang P D A F na para sa kabuhayan at proyekto sa Benguet papunta sa kanilang mga non-government organizations.
Live T V Radio.
Light T V Radio.
Live T V Radio.
Umabot na sa mahigit eight hundred seventy thousand ang nagparehistro para sa darating na Barangay at Sangguniang Kabataan Election o B S K E sa susunod pong taon. Ayon sa Commission on Co- uh, Election o COMELEC, sa pinahuling tala ng COMELEC noong December seven, halos two hundred thousand ang fifteen hanggang seventeen years old o yung mga boboto lamang sa Sangguniang Kabataan, samantala ang mahigit six hundred seventy thousand ang eighteen taong gulang pataas. Sinimulan po noong October twenty ang registration period at isasagawa hanggang May eighteen, twenty twenty-six. Para po sa mga nais magparehistro, magtungo lamang sa mga satellite registration sites o sa mga Office of the Election Officer na bukas mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon tuwing Lunes hanggang Linggo.
Newslight.
Bawal na ang anumang uri ng promotion, commercial at advertisements tungkol sa pagsusugal sa buong Pasig City alinsunod sa bagong ordinansa ng lungsod. Inanunsyo ni Mayor Vico Sotto ang bagong hakbang sa bisa ng City Ordinance na akda ni Councilor Paul Senogata. Sakop dito ang event sponsorships, billboards, tarpaulin sa mga waiting shed at ads sa mga sasakyan at gusali. Tangi ang rehistradong mga pasugalan lamang ang hindi sakop ng ordinansa. Dagdag pa ni Mayor Vico, may nagtangka umanong suhulan ng dalawang councilor para wag ipasa ang ordinansa pero bagong o bigong matatag sila sa pagsulong nito. Layon ng gambling commercial ban na mailayo ang Pasigueño sa pagkasira ng buhay dahil sa pagkakakulong sa sugal.
Live T V Radio.
Light T V Radio.
Live T V Radio.
Dako tayo sa balita sa labas ng himpilan. Ngayon pong papalapit ang holidays, papalapit na rin ang pagbebenta at paggamit ng mga pyrotechnic devices o yung mga paputok, fireworks at pailaw. Dahil dito, sinisiguro po ng DOLE at B O C kung ligtas ba ang mga paggawaan at ang produktong paputok mula sa mga ito. Ang karagdagang detalye sa report ni Daniel Salayo. Daniel?
Yes, Ace, tututukan umanong maigi ng Department of Labor and Employment ang industriya ng pyrotechnics o paputok upang masiguro ang pagsunod sa occupational and health standards at iba pang batas ngayong nalalapit ang bagong taon. Ito ang babala ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma noong weekend, pati na ang pagpapasara ng negosyo at pagbibigay ng work stoppage order sa mga manufacturer na lalabag. Ayon din kay Laguesma, makipag-ugnayan din umano sa mga regional offices sa Bureau of Fire Protection, Philippine National Police at iba pang lokal na pamahalaan upang mapag-alaman kaagad ang delikado mga operasyon. Utos naman ni Bureau of Customs Commissioner Ariel Nepomuceno ang mahigpit na pagbabantay kontra illegal na paputok, fireworks at iba pang pyrotechnic devices ngayong pinaghahandaan ang Kapaskuhan at New Year. Sa ilalim kasi ng Republic Health Act seven one eight three, binanggit ang mga klase ng paputok, pailaw at iba pang pyrotechnic devices na pinapayagan sa bansa na may regulasyon na sa produksyon at pagbebenta. Nilimitahan naman ng Execu- Executive Order twenty-eight ang paggamit lamang ng paputok sa community firework displays na pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Daniel Salayo, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Daniel.
Balitang Abroad.
Nanawagan ng Philippine Embassy sa Thailand sa mga Pilipinong naninirahan malapit sa Thai-Cambodian border na magdoble ingat kasunod ng naiulat ng mga armadong sagupaan sa ilang lugar. Ayon sa advisory nitong Lunes, hinikayat ang mga Pilipino sa Ubon Ratchathani, Sisaket, Surin, Sa Kaeo, Buriram, Chanthaburi at Trat na mahigpit na sundin ang direktiba ng mga lokal na otoridad kabilang na ang posibleng mga utos ng paglikas. Paalala rin ng embahada na manatiling alerto, unahin ang kaligtasan at agad i-report sa kanila ang lokasyon ng bawat Pilipino habang patuloy na binabantayan ang sitwasyon. Pinayuhan din ang publiko na iwasan muna ang pagbiyahe sa mga apektadong probinsya hanggang sa humupa ang tensyon. Tiniyak naman ng embahada ang kanilang kahandaan na tumulong at nagbigay ng mga emergency hotline para sa gabay at agarang assistance.
Good news, good vibes.
Oy!
Oy! Para po sa ating good news, good vibes, hindi nga napigilan ng malakas na pagbuhos ng ulan ng Worship and Prayer Night ng Association of Christian Church and Youth in Nagcarlan na ginanap po sa Municipal Gym ng Nagcarlan, Laguna, kung saan halos mapuno ito ng mga kabataan at lingkod ng Diyos. Alamin po ang kabuuang ulat na yan mula sa Laguna kay Kevin Pamatmat. Kevin, good morning.
Dumaloy ang labis na galak ng mga kabataan at lingkod ng Diyos sa katatapos lamang na Worship and Prayer Night na ginanap sa Nagcarlan Municipal Gym. Isa itong pagtitipon ng mananampalataya na naglalayong ipanalangin ang kalagayan ng ating bansa at mga kabataan. Sa kabilangan ng malakas na pagbuhos ng ulan ay hindi sila napigilan magpuri at sumamba. Habang nagbahagi naman ng salita ng Diyos si Pastor Frankie Sulte na may temang Rejoice in the Lord Always and again I say Rejoice, na hango naman mula sa Philippians chapter four verse four to seven. Sa kalagitnaan nga ng programa ay dito na nag-alay ng panalangin ng mga kabataan para sa kanilang hanay at bansang Pilipinas to rise as godly leaders in new generation. Ayon kay Pastor Roland Cruz, malaking bagay ang pagtitipon ng mga kabataan at nagpapakita ng kalayaan magpuri sa ating Panginoon at upang marami pang mahikayat na makakilala sa ating Diyos na buhay.
Malaking bagay po itong uh, yung uh, pakikiisa ng mga kabataan, nagpapakita ng uh, nagiging malaya o kalayaan ng uh, mga kabataan sa pagpupuri uh, sa ating Panginoon. At
Ang goal po talaga nito ay to build up one another, magpalakasan ng bawat isa. And yung pa hopefully, um, maulit po ito ulit sa susunod. And marami pa pong um, tao ang makakilala talaga sa Panginoon.
Mula Laguna, Kevin Pamatmat, News Light.
Amen. Maraming salamat po, Kevin Pamatmat.
Newslight.
Nako, meron pa tayong good news, ha?
Uy, meron pa. <laughs>
Christmas is all about giving. Nako, hindi naman halata, partner, na gustong-gusto ko na magpasko, ano?
Oo, pampasko ka na. Para kang puno dyan, ha?
<laughs> Hindi naman.
Para kang pine tree dyan, partner, ano?
<laughs> Kaya, partner, binigyang ngiti ng isang maternity provider.
Mango tree. Kasi dilaw eh. Wait lang, partner. Mango tree.
Ayaw mo talaga magpatalo. Hindi to mango tree, partner. Ito ay pine tree na kulay dilaw lang yung pinag-printan.
Pine tree. Yon. Ganda. Bagay sa'yo, partner.
Grabe naman, partner talaga, oh. Salamat sa lahat. Charot. Nako, partner, ito nga ha, Christmas is all about giving. Kaya binigyang ngiti ng isang maternity provider sa Cainta Rizal ang grupo ng mga buntis at bagong panganak ngayong Kapaskuhan. Alamin ang good news kay Jomar Villanueva.
It's the season to be jolly para sa mga pregnant women at mga bagong panganak na mommies sa Cainta, Rizal. Nasa one hundred fifty na mga kababaihan ang nakisaya sa pamaskong handog ng Hope Alive Healthcare na ginanap sa Rockfish Church, Philippines. Kwento ni Medical Director Doctor Tanya Douglas, misyon nila ang compassionate medical care para sa mga buntis, mga bagong panganak at kanilang mga newborn at ilapit sila kay Kristo.
This is a women's clinic, and we deliver babies here. And we serve that part of the community. Those women are women that come here for their prenatal care, and that some of them are postpartum, so they've just had their babies.
Ang Hope Alive Healthcare ay isang lying-in clinic at maternity care provider sa ilalim ng Kids International Ministries.
It's an amazing way to share the gospel. Jesus is the reason we are here, um, and we want each woman to know that in a deep and personal way.
Each mother has a story to tell.
Mm-hmm.
Everybody has a background that we don't know about. So we always want to try to lead with compassion when we're meeting with these mothers. Some of them have high traumatic stories, and we always have to be mindful of those things. So when they come in, we don't care what age you are. We don't care, um, what your status is, what your economic background is. You come in, we care for you the same. We love you the same. We, um, talk to you about Jesus, and that's the most important thing.
Binigyang diin din ito ni Straight From the Word host at kaakibat Ate Maloy Malibiran Salumbides bilang panauhin sa Christmas celebration.
Isinilang si Kristo dahil sa ating sarili, hindi natin kayang iligtas ang mga sarili natin para mapunta sa piling ng Diyos sa langit. Kailangan natin ng isang tagapagligtas na malinis, walang kasalanan. At ang qualified lamang, ang pwede lamang tagapagligtas na walang kasalanan ay sino? Anong pangalan niya?
Si Jesus.
Paalala ni Ate Maloy, pag-alabin pa ang pananampalataya sa Diyos at panatilihing buhay ang pag-asa kay Kristo.
At ang bata na nasa iyong sinapupunan ay nagdudulot ng ligaya sa Diyos.
Pangarap ng Hope Alive Healthcare na makatulong pa sa mas maraming Pilipino, kaya naghahanda na sila para sa pagpapatayo ng isang ospital na nasa puso mismo ng komunidad.
We actually have some limitations at clinics like this. We cannot take care of teenagers and moms that, um, have had multiple babies. And so we are looking at building a hospital here in Cainta, um, wanting to serve more people. We already have the land, but we're needing donations and we need volunteers. We need Filipinos who pwede mag-Tagalog. Like, so we want them to be speaking Tagalog to our ladies, to our women.
Jesus is a personal God, mm-hmm. and that's why he came, for that hope for them to have.
Merry Christmas!
Jomar Villanueva, Newslight.
Amen!
Amen.
Ay partner, binabati natin ha si Engineer Obet uh, Pagyo sa T O C natin sa Antipolo at uh, syempre ang switcher na si Christian Motin at ang ating viewers online si Mama Mona Cruz, pinababate si uh, Karen Tenedero at para Marie Diono Kogeren, Kogeron.
Uy, good morning! Happy birthday! Hello po!
Yun, happy happy birthday.
Happy watching! Happy birthday sa inyong lahat.
Si Lydia Amistoso Reyes, Magdalena Hidalgo Dalmasio, Beth Lemoncito, Silver Reyes, uh, si Handa Miracle Jade Kabatuan at syempre si sabi ni Silver Reyes, uh, good morning, magandang ani at gwapo naman si Sir Ace. Naku po, yan ang gusto ko batiin.
Wow! Naku! Ano ka ba? Nag-lipstick nga lang ako, ma'am eh. <laughs> Late ako eh.
Panalo, panalo.
<laughs> Panalo ka, ma'am. Sige, kahit hindi ka nanonood sa amin, ano, sa mga susunod, babatiin ka pa rin namin.
Hindi, pakipin nga yung comment ni ma'am sa ano.
Pakipin yung comment ni ma'am, pakilagay, i-mamay day ko lang. <laughs>
<laughs> Thank you!
Maraming pasalamat at yan na nga po mga nakalap na balita ng Newslight para po sa ating Talata of the Day matatagpuan sa Aklat ng Filipos Kapitulo dos, versikulo dose. Sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo, maging sa pagnanasa at sa paggawa, ayon sa kanyang mabuting kalooban. Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas. Ito lamang po sa Light T V Radio. Mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M Palawan at D Z J V fourteen five eight Radyo Calabarzon. Live din po tayo ha sa ating mga Facebook pages at Z B N I dot P H website.
Ingat-ingat po tayo ngayong araw. Ngayon pong Tuesday morning, ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
At Annie-Bico Cristobal.
Annie-Bico Cristobal.
Annie-Bico Cristobal.
Partner, sixteen days na lamang, Pasko na. Merry Christmas!
Wow!
Ito po ang ating balitaan. Ito ang Newslight.
Newslight.
Sa PhilHealth, panatag ang loob mo. Kalusugan mo, sigurado.
Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin.